Ang init ng panahon ngayon, no? Sakto, masarap maghalo-halo ngayon. Alam nyo ba guys na dito sa Timog Quezon City, eh, meron nga pala ditong quality premium na halo-halo. At ang maganda pa nga dito, eh maganda din ang mga nagtitinda. Yung crush ice ng halo-halo pala nila guys, eh timplado na siya ng gatas at parang snowflake siya. Kaya bawat subo mo, eh damang-dama mo ang tamis at sarap ng halo-halo ng Bembang Halo-Halo. Na talagang mabibembang ka sa sarap ng mga nagtitinda, este ng halo-halo nila. Nakaka-curious din talaga itong kanilang halo-halo dahil first time ko lang din makakakita ng ganitong machine sa paggawa ng crush ice. Kaya itry nyo na rin ito. Located pala ang Bembang Halo-Halo dito sa Timog Quezon City, tabi lang ng Mister Pares. Open sila ng twenty-four oras kaya kahit sa madaling araw, eh makakapag-F T ka ng halo-halo. Meron din sila sa Tagaytay at Baguio. Basta tabi lang sila ng Mister Pares kahit saang branch. So paano? Bembangan na, este food trip na tayo. Huh! Kapagod, ang init. Uy boss, saan mo nabili yan?
Yan o, sa Bembang Halo-Halo.
Bembang Halo-Halo?
Masarap na, maganda pa yung nagtitinda.
Uy, maganda yung titinda?
Try mo, try mo.
Uy, sakto. Sige, punta na ako.
Uy, ikaw pala yan, Spider-Man.
Break time!
Break time ha?
<laughs> Oo.
Okay, sige.
<laughs>
Ah.
Uy, boss, saan mo ba nabili ang halo-halo?
Itong Bembang Halo-Halo?
Ah.
Dito lang, magaganda yung nagsiserve. Halika.
Maganda? Oo. Samahan mo ako?
Ma'am, yun. <laughs> Para, may customer ka! Guwapo!
Mas mukha ka pang lalaki kesa sa akin. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sapagkat
Wow! Ang ganda nga! Grabe, ang gaganda naman ng mga tindera dito. Ah, ano ba lahi nyo? Ikaw, anong lahi mo?
Shih Tzu.
Shih Tzu? Wow! Ba't niyaw? Ikaw, ano ba lahi mo?
<laughs> Chihuahua.
Chihuahua?
War.
<laughs> Ah, ito si Mino Girl.
War, war.
Ah. Alam ko na lahi niyan. Baboy Ramo.
Oh, hindi ah.
Ay, ano ba?
Golden Retriever.
Go <laughs> Wow, Golden Retriever.
Aw, aw!
Pitbull yan, pitbull.
Pitbull.
Hindi, sigbin yan eh.
Sigbin.
Oo, sa akin, askal yan eh.
Askan. <laughs> Ano ba naman yan? <laughs>
Oh, ano sir? Gusto mo na ba mabembang?
Ha? Anong bembang?
Hindi, ano, gusto mo ba ng bembang halo-halo?
Ay, syempre gusto ko yan.
Oo.
Ano, ano ba yung bestseller nyo dyan?
Ah, yung best, bestseller namin dito, syempre. Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi ikaw!
Ito, ito ang bestseller namin yung Oh, Bembang.
Wow! Oo, bembang! <laughs>
Baka gusto mo rin ng Bembang.
Krembang? O sige. <laughs> Akin na, akin na, pa-order ako. Oh, mukhang masarap to ah. Ang sarap ng mga nagtitinda dito eh. Oh.
Pwedeng patikim?
<laughs> Pati kayo ng ano?
Yung
Halo-halo ko? Sa init nga ng panahon ngayon guys eh, maghalo-halo na rin kayo. Meron nga dito sa may Timog Quezon City, oh, may nabili nga pala ako ditong Bembang Halo-Halo. Tapos ang sasarap pa ng mga nagtitinda. Di ba? Ito yung kanilang bestseller na, oh, Bembang. Ayun oh. May ube siya. Ito yung toppings niya, yung ube sa ibabaw. Patikman natin. Hmm. Ubeng ube.
Mm. Bali guys, yung Bembang Halo-Halo, matatagpuan nyo sila dito sa may tapat ng Torre Venezia Hotel, dito sa may Timog, beside Mister Pares. Diba? Bali, premium quality itong kanilang halo-halo kasi yung crush ice na gamit dito is may timpla ng gatas. Bali, gatas na siya yung mga durog-durog na yelo. Diba? Kaya talagang yummy to. Kakaiba to. Hindi siya yung tulad ng mga halo-halo na nakikita natin sa mga tabi-tabi. Ito kasi ay talagang quality. Diba? Hmm. Hmm. Grabe. Parang gusto ko tuloy magpabembang dun sa mga nagtitinda. <laughs> Sarap na itong O-Bembang nila. Bukod nga sa O-Bembang, eh meron din sila ditong Krembang. Yan, no? Bali, yung toppings niya is leche flan, no?
Yes.
Tama, leche flan. Tapos kita mo yung crush ice, talagang puting-puti. Kasi gatas yan eh.
Yes.
Diba? Kaya talagang quality to tong kanilang halo-halo. Quality. Mm. So refreshing, man. Bali guys, meron din pala sila sa may Tagaytay branch at meron din sila sa may Baguio. Basta katabi lang sila ng Mister Pares. At dito sa may Timog Quezon City is open sila ng twenty-four seven. twenty-four hours yun, di ba? Kahit madaling araw pwede ka maghalo-halo. Di ba? Hmm? Hmm. Sarap po. Grabe. Quality itong kanilang halo-halo.